Mabilis na kumalat sa lugar nila sa Novaliches ang milagrosong kakayahan ni Max na makapanggamot. At sa pagdagsa ng mga may sakit sa bahay nila, ay wala nang magawa si Max kundi tulungan ang mga nangangailangan.
Ano po nangyari sa kanya? Dito, dito. Higa niyo dito. Ha? Nay, ano po nangyari? Hindi po ako nagagamot ng patay. Hindi ko po kaya. Hindi ko po kaya. Pasensya na po. Hindi ako bubuhay na patay. Ha?
Basta natulog po ako, hindi na po ako nagising kung nung umaga, hindi na rin ako nagising. Siya ang una ko namulatan niya po. Binangon ako, tapos pakuha siya ng tubig. Ininom niya yung iba. Tapos yung natira po, pinainom po sa akin. Tapos nung magkon ako, sabi ko, ba't maraming tao dito? Ang alam ba nila, patay na raw ako. Dahil pagka umaga na po, hindi na po ako nagising talaga noon eh. Mga pasado alas 10 na po nung sakwa na tauhan na ako noon. Nagmakita niya na nagmulat ako ng mata yun, binangon po ako sa pinakaupuang yung mahabang ganyan. Sa utang na loob, kasi bali siya po ang aking pangalawang buhay. Kung di po sa kanya nanggaling yung panggagamot na yon, maaari siguro natuluyan po ako.